Hi, good morning. Today is Thursday, April 11, 2024. Pasensya na sa akin, nalilito na ako minsan. Minsan binabanggit ko ang 2024, 2004 pala. <laughs> 20 years ang agwat. <laughs> Okay. Anyway, magpa-practice ako uli ng resulta ng aking speech therapy mula sa pagkakanta ko ng karaoke. Ngayon nagagamit ko na sa aking mga vlogging because I want to leave a legacy kung ano ang mindset ko, what is in my mind. Oh, by the way, importante ang kung ano ang nasa isip natin. <clears throat> By the way, yesterday I promised na ihahayag ko ngayon ang aking big whys. Pumupunta ako sa mga big whys ko, sumasagi sa isip ko. Pag sumasagi, nagkakaroon ako ng inspirasyon, ng motivation kapag pakiramdam ko nasa lowest point ako o down ako. So, ang number one ko na big why is I want to experience the God's success power on our INC life journey. By the way, tulad last year, wala, hindi ko naman hinagap yun. Isa kong supplier na nag-supply sa akin ng higit 100,000 tonelada ng papel, yung mga old files nila for milling instead of shredding. Kasi ang milling is 5 times more efficient than shredding. Ayan. Kaya message lang kayo sa akin. Ang aking number is 0939-555-4382. Para sa mga gusto magpaserbisyo, top 16,000 corporations are welcome. That is in the Philippines. Wala na akong magagawa sa ibang bansa kundi sa loob lang ng Pilipinas. If you have that volume, at least 3 tons in Metro Manila or 300, katumbas yan ng 300 boxes of confidential documents, libre namin ibibigay ang service namin, yung Transportify. Pero yung tayong mga boys na naghahakot, idinidelegate ko sa kanila yung mga Mga hahakutin ng mga files and records control for milling. Yung mga confidential documents, napaka-importante pala na kailangan dumaan according to data privacy of 2012. So, ang pag-uusapan natin ngayon, by the way, is to experience the God's success power in our journey bilang INC or Iglesia Ni Cristo. <clears throat> Noon, sumasama ako sa mga hauling ng papel o kaya bakal. Tinitingnan ko ang ano. Ngayon, idinidelegate ko na lang. I'm just in the house or residential office at tinatawagan ko ang aking mga boys for hauling. Yan. Pwede sila magdala up to hanggang tatlong trucks na kumakarga ng 3 tonelada bawat isa. Meron din kaming truck na kumakarga ng 7 tons. Kasi up to 700 boxes yan ng papel sa isang sasakyan lang. So, libre kayo ng hauling, libre ng milling. Call 0939-555-4382. That is my direct number. Sino man ang makakapanood nito o kaya nakakilala sa inyong mga kaopisina ang in charge ng mga files and records control, tawagan nyo lang po ako at nakahanda po kami maglingkod sa inyo para sa inyong mga pangailangan. Sinisikap namin na insured ang inyong mga files and records control. Tawag lang po kayo sa amin. <clears throat> Yan ang isa sa mga big whys ko. Hoy! Pero,
I-off mo yan.
ay, sorry.
Nakita mo yan. I-off mo yan.
Yan ang mga big whys ko kung bakit ako motivated to serve. Dahil sa mga values ko, by the way, kahapon, ang values ko ay number one, God, then the offerings, the net worth tithes, Yung health, my family, and my service. Anim yun. According sa pagkakasunod-sunod in accordance to their priorities. Yan. Okay, hindi ko nahabaan. Hindi ko nahabaan ang aking sasabihin. If you like the video, have a thumbs up or like, hit the notification bell, and subscribe so that you will be updated on my next upload. Bye-bye. Have a nice day. Take charge.